RMN Network News.
NIA o National Irrigation Administration nilinaw na hindi magpapakawala ng tubig ang Pantabangan na Dam, malayo pa daw sa spilling level. Report mula kay Radyoman Ace Blanca ng RMN Nueva Ecija.
Nilinaw ng NIA-UPRIIS na wala pang pagpapakawala ng tubig sa Pantabangan Dam matapos kumalat ang mga espekulasyon sa social media. Ayon kay Engineer Alvin Manuel, ang acting department manager ng NIA-UPRIIS, nasa 216.3 meters ang kasalukuyang water level ng dam na malayo pa sa spilling level na 221 meters. Anya, may natitira pang 4.7 meter allowance ang dam at kaya pa nitong saluhin ang higit 300 million cubic meters na tubig. Dagdag pa niyan, nagsimula na rin maglabas ng tubig para sa irigasyon sa mga sakahan sa Talavera, sa Quezon at bayan ng Guimba na nakatutulong upang bumaba ang water level. Binanggit pa ni Engineer Manuel, base na rin sa forecast ng PAGASA at NIA, para sa susunod na 5 araw walang inaasahang pag-ulan sa Pantabangan area kaya't walang inaasahang pagpapakawala ng tubig mula sa dam. Ipinaliwanag din ng NIA na mayroon silang sinusunod na dam discharge warnings para sa water release tulad ng discharge warning level 1 kung saan may posibilidad ng paglalabas ng tubig dahil sa inaasahang pag-ulan, yung level 2 kung saan nagsisimula na maglabas ng tubig at pinapayuhan ng publiko na umiwas sa mga ilog, level 3 kung saan mas malakas na at tuloy-tuloy ang water release at mas mahigpit na ang pag-iwas sa peligro. Nagbibigay din ng NIA ng advance notice na 48 hours, 28 hours at 8 hours bago aktual na paglabas ng tubig upang mabigyan ng sapat na panahon ng mga residente at LGU na maghanda. Tiniyak pa ni Engineer Manuel na ligtas ang kasalukuyang kondisyon ng dam at muling pinaalalahanan ang publiko na magtiwala lamang sa mga opisyal na anunsyo ng NIA at lokal na pamahalaan upang maiwasan ang maling impormasyon at pagpapanik. Kasama mo sa RMN Nueva Ecija, Radyo Ace Blanca, TatakRMN.
RMN Network News.